Sa isang maliit at maralitang bayan, may isang mangingisda na nagngangalang Juan. Sa kabila ng kahirapan, araw-araw siyang nagtatangkang makuha ang sapat na isda para sa kanyang pamilya. Isang umaga, habang nasa gitna ng malakas na unos, natagpuan ni Juan ang isang lumang bote sa tabi ng baybayin. Naisip niyang gamitin ito bilang palamuti sa kanilang tahanan, ngunit nang binuksan niya ito, natagpuan niya ang laman nito, mga lumang perlas. Isang misteryosong yaman na nagbukas ng bagong pintuan para kay Juan. Sa tulong ng isang makataong kaibigan, nagawa ni Juan na ipamahagi at mapalitan ang mga perlas sa mataas na halaga. Sa kanyang sipag at tiyaga, naitayo niya ang sariling negosyo ng pangingisda. Naging kilala siya sa industriya at nakatulong sa kanyang komunidad. Sa paglipas ng panahon, unti-unti niyang natupad ang kanyang pangarap na mapabuti ang buhay ng kanyang pamilya. Ang dating maralita at simpleng mangingisda na si Juan ay naging inspirasyon sa kanyang bayan, nagpapakita na ang sipag at pangarap ay maaaring maging susi sa tagumpay.